Grabe ang ganda. Oh? Yan ang Ibong Adarna. Good morning. Ah. <laughs> Iya, we. So ayun guys, may pupuntahan kami. Kasama ko pala si Bentong. <laughs>
Di malas.
May nakita kasi kaming Ibong Adarna dito. Ang dami. Ipapakita ko sa inyo. Nandyan lang sa unahan. Ay, update yun. Ayun guys, mga idol. Ayun, narinig nyo? Yun. Yun ang Ibong Adarna. <laughs> Ipapakita ko sa inyo. Ayan mga boss, oh. Kita nyo? Yan. Pag humarap yan, makikita nyo ang mga iba't ibang kulay niyan, yung nakabuka. Yan oh. Oh, yung kita. Ayan pa oh, nasa itaas oh. Ang haba ng buntot.
Daro.
Ayun pa oh. Oh, ayan. Kita nyo? Iba-iba ang color yung bumuka na buntot nila. Tingnan nyo, maigi. Grabe ang ganda.
Oh my God! Wow!
Oh? Yan ang Ibong Adarna. <laughs> Ano sa pangalan na?
Peacock.
Peacock. Peacock na parang Ibong Adarna rin. Ayan oh, lipat tayo. Masyadong mainit dito. Ayan mga boss oh. Pag nakita nyo yan, naglalakad yung mga yung mubo lang buntot, yan ang babae. Yang bumuka na buntot, yan ang lalaki. Oh, tingnan nyo. Oh. Harap ka dito, harap. Harap dito. Ito lalaki. Ang Ibong Adarna ng Cebu. Iyan. Maganda tingnan kapag lahat ng lalaki nakabuka ang kanilang mga buntot. Ayan oh. Ganda, kita nyo? Ganda oh. Ayos din. Grabe. Meron pa doon, oh. Meron pa dito, oh. Ayan oh. At meron pa dyan, no? Nagpasilong. Init call. <laughs> Ayan mga boss. Ngayon lang tayo nakakita ng ibon Adarna. Okay. Ano sa'yo maingon? Meron pa dito?
Gaon sa media.
Hindi lagi. <laughs> Tago yan. Ikaw. <laughs> Ano sa'yo maingon? Hindi kita maintindihan. <laughs>
Yan.
Good morning. Ang good morning. Magsalita ka. Oh. May chicks. Iba na nagsasalita. Meron ito parrot. Hello. Hello. Hi. Nagsasalita ka rin ba? <laughs> Ito yung mga nagsasalita. Okay.
Kaya ako pa.
Good morning. Good morning. <laughs>
Good morning, Liron.
Good morning. Good morning. Ah. <laughs> Iya, where? Meron din dito mga parrot. Yun, no? Kita niyo mga boss? Ayan, ganda ng mga ibon dito. Iba't ibang uri ng ibon. Ayan. Hoy. Anong ginagawa niyo? Ha? Diyan lang kayo? Parang kalaw. Pero dito ako natuwa. Good morning. Good morning. Weh. Good morning.
Good morning. Good afternoon. Ayaw na niya. Unsay?
Gidong pa na di ay.
Ha? Ha? Good morning. Good morning.
Ay tubag sila ay.
Good morning. Ah. <laughs> Ikaw. Good morning. Good morning. Good morning. So ayun mga boss. Dito ko na lang tatapusin ang ating pagtortor. Pasensya na pala kayo kasi hirap ako magsalita kasi yung lagos ko kasi dito may hubag. Kaya hirap ako magsalita. Okay.